Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Patuloy ang pagpapaabot ng suporta ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Marawi Rehabilitation Program sa mga internally displaced person mula sa most affected areas ng Marawi City. Sa pamamagitan ng kanilang Program Management Office, nagbigay sila ng tulong medikal upang maibsan ang gastusin ng mga pasyente na nangangailangan ng ospitalisasyon, diagnostic test at iba pang serbisyong medikal. Ang tulong ay bukas para sa mga inpatients, outpatients at mga pasyenteng may balanse sa ospital. Ang mga benepisyaryo ay maaaring makatanggap ng ten thousand pesos para sa mga inpatients at discharge patients at five thousand naman para sa mga outpatients. Katuwang ng programa ang Doctor Abdullah Hospital Foundation I N C, Mindanao Specialist Hospital Foundation I N C at Salam Hospital. Maaring makinabang dito ang I D Ps mula sa most affected areas ng Marawi at mga pasyenteng hindi sakop ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government. Para sa mga tanong, makikita ang M R P hotline sa inyong screen o bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page na BARMM Marawi Rehabilitation Program. Ang programang ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng B A R M M na magbigay ng agarang tulong at suporta sa mga pamilyang naapektuhan ng krisis sa Marawi. Samantala, sa iba pang mga balita, anim na marginalized na institusyong madaris sa Lanao del Sur at Lanao del Norte ang nakinabang sa programang tulong pinansyal na pinangunahan ng opisina ni Member of the Parliament Said Sheikh sa pakikipagtulungan ng Ministry of Public Order and Safety. Ang tulong na nagmula sa Transitional Development Impact Fund ni M P Sheikh ay nakatuon sa pagkukumpuni ng mga pasilidad at pagbibigay ng mga pangunahing kagamitang pang-edukasyon para sa mga madaris. Bahagi ang inisyatibong ito ng Vulnerable, Neglected and Marginalized Institution Program ng M P O S na naglalayong tugunan ang kakulangan ng infrastruktura at mapagkukunan ng mga pasilidad pang-edukasyon upang masiguro ang mas maayos na serbisyo para sa mga mag-aaral. Layunin ng programa na palakasin ang sektor ng edukasyon at tiyakin na ang mga madaris na nangangailangan ng agarang suporta ay mabigyan ng kaukulang pansin at tulong.
Samantala, nagpaalala ang Ministry of Health sa publiko patungkol sa sexually transmitted infection o S T I na karaniwang nakukuha sa pakikipagtalik. Ayon sa F B post ng M O H, ang mga S T I ay maaaring hindi agad magpakita ng sintomas, kaya't mahalagang malaman natin ang iba't ibang impormasyon tungkol dito. Ang pagiging maalam sa S T I ay isang susi upang mapigilan ang pagkahawa at pagkalat nito. Kaya naman hinikayat ng M O H na magpatest at magpagamot para sa kaligtasan ng bawat isa. Kumonsulta sa pinakamalapit na H I V o S T I Treatment Hub gamit ang link na makikita sa inyong mga screen. Tiniyak naman ng M O H na confidential ang mga impormasyon sa mga taong nagpapatest sa kanila. Bisitahin naman ang link na makikita sa inyong mga screen para sa karagdagang listahan ng treatment centers. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa atin sa Mindanao kasama na ang B A R M M dahil po yan sa Intertropical Convergence Zone. Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may dalang kalat-kalat na ulan, pagkidlat at pagkulog, kaya pinag-ingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Onayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.